Welcome po sa ating channel, Beck and Toink. Video pa rin po natin ngayon ay air compressor. Ito isang bagsakan lang kaya tuloy-tuloy lang yung video natin. So sa susunod po, solar panel. Balik tayo sa solar panel. Ito, ginawa ko lang ng isang araw kaya tuloy-tuloy lang siya. Topic po dito, air compressor, problema, mabagal magkarga ng hangin. Ito po, mabagal magkarga ng hangin. Bakit? Ito, tingnan nyo. Yan, mga boss. Mabagal magkarga ng hangin yan. Tapos yung belt natin, yan. Bitak-bitak na. Yan, bitak-bitak na yung belt natin. Yan, palitin na. Saka yung pagkaka-adjust po, yan, tingnan nyo. Masyado siyang, yan, tingnan nyo, mga bossing. Dapat igpitan na to. Dito na-adjust naman po dito to. Yan. Dito. Pag tinulak, ilayin nyo to. So, ilayin nyo. Yan. So, sasagad yung anong tornilyo natin dito. Yan. Ito, pwede pa. So, pag hinila natin to, ito, meron pa siyang space dito. Yan, babatak pa yan. Para mabilis magkarga po ng hangin. So, i-adjust nyo lang po dito yan. Yan, makikita nyo yung butas, mahaba-haba pa. So, sasama to. Itong motor na to, a-adjust siya papuntang kaliwa. Tapos, mangyayari, para hindi muna kayo bumili ng belt, babatak. So, babatak po yan. So, babatak. Pero mas maganda kung mapalitan nyo yung belt. Katulad nito, bitak-bitak na. Yan. Pero pwede pa naman yan. Hanggat hindi napapatid, pwede pa naman po yan. So, gagawin na lang yun, i-adjust na lang siya. Yan. Isang dahilan po kaya mabagal magkarga ng hangin. Yan. Tapos, isang dahilan din kung bakit mabagal magkarga ng hangin. May singaw. So, may singaw. Pwede may singaw dito sa... <clears throat> So, yan po, pwede may singaw sa maliit na tube. Yan, katulad nito, pinutol yung tube nito. Sinarado na dito. Hindi na tumakbo dito sa pressure switch. So, may ginawa akong video, yan, pwede. So, pwede. Ito yung tube na maliit, payat. Sinarado na. Tapos dito sinarado din. Nag-automatic pa rin. So, importante nag-automatic. Kasi pwede sumabog yung ating tangke. Pag hindi po nag-automatic yung pressure switch natin na automatic na cut off nung linya ng kuryente. So, yun po yung dapat siguraduhin nyo. So, yun. May ginawa po akong video dyan. Magpabula lang kayo ng kuha kayo na sabon, na tubig, o di kaya dishwashing liquid. Tapos, lagay sa tabo. Tapos, magpabubbles lang kayo. Itong mga dugtungan po na to, yan, aanin nyo lang ng sponge yan, yung pabula na may sabon na tubig.
Yan. I-dampi-dampi lang po dyan yan. Tapos makikita nyo, bubula yan. Ibig sabihin, may singaw dito, igpitan po ito. So lalagyan ng Teflon tape. Pwede lagyan ng Teflon tape yan. O di kaya sinulid kung walang Teflon tape na available. Sinulid po pwede. Kaya plastic pwede rin po. Plastic na manipis. Yung plastic na pang chicherya, pwede po yan. Pang yelo, pwede rin po yan. Kung talagang walang pambili ng ano, o di kaya malayo kayo sa kabayanan, yan, pwede po yan. Sinulid, plastic. Pero kung meron kayong Teflon tape, mas maganda. So Teflon tape po talaga. Kung minsan gumagamit po sila Teflon tape combination nung sinulid. Yan. So ito po, nilalagyan ng sabon. Ito. Kasi pag pump po nitong air pump, papasok dyan yung hangin, pababa. So iigop po dito yan sa labas. Iigop dyan, papasok dito. Diretso sa copper pipe na to, itong malaki. Pababa. So ipupus niya pababa. Ngayon, pwede rin po mabagal magkarga ng hangin yan kung may singaw din nga po dito. Dito rin sa ilalim. At dito rin. So baliktaran, may singaw dyan. Tapos ito pang manipis na copper pipe na to, yung tumatakbo sa pressure switch. Kung minsan meron pong pipe dyan. Katulad nito, pinutol lang siya. Kung minsan may singaw din dyan, mga bossing. So, check nyo rin papunta dito sa pressure switch. Pag may singaw dyan, talagang mabagal din po magkarga ng hangin kasi may lumalabas na hangin. Mabagal din po magkarga yan. Tapos, itong tangke natin, meron din yung ano, sa ilalim, yung pinaka-drainage na. So, yung pag ano natin, yung pag tinatanggal yung tubig sa ilalim, meron po yan. Meron pong parang takip dyan, oh, yung ano niya, bukasan. Yan. Yun, pwede rin pong may singaw dyan. I-double check din, pabula pa rin po ng ano, sabon o dishwashing liquid. Yun pa rin yung makaka-trace. So may video po ako nun, mag-comment na kayo sa video na to. At isi-share ko sa inyo yung ano, yung video. So dito hindi ko na gagawin, pinaliwanag ko na lang yung mga pwede maging dahilan kung bakit mabagal magkarga ng hangin. Tapos isa pa po, pwedeng mabagal magkarga ng hangin kung yung motor nyo po may problema na, mabagal nang umikot. O di kaya itong motor natin, yung bearing. Bearing po, medyo masikip. Mabigat umikot. So may problema na sa bearing, pwede rin yun. Pwedeng dito sa motor at pwede rin dito sa ating pump. So may bearing po yan, yung dalawa na yan. May bearing yan. Baligtaran. So may bearing po yan. Kung minsan stock up na po, yun, nagiging problema rin. Yan. Tapos yung isa yun, yun, mabilis naman magkarga pero mabilis din may problema din siya.
So yun po yung mga dahilan. At isa pa, pwede sa motor mga boss, kung mabagal talaga magkarga ng hangin, pwede yung motor nyo may problema na. Yan, tapos hindi ka mats. Halimbawa, malaki yung tangke. Malaki yung tangke natin, tapos maliit lang yung motor. Tapos double piston, to single piston lang. Single head lang o yun, kung dalawa yung ano, two head siya tapos ganito lang yung motor mo, mabagal din po magkarga ng hangin kasi hindi magka-match. So yun, hindi magka-match. So yung 1/4 na horsepower na motor, pang single piston lang. Ito, single head lang o single cylinder lang. So ayan po yung design niya, 1/4 na horsepower na motor. Yan. At kung mabagal din umikot to, pwedeng lusad yung ano nyo. Ito, lusad. Yan, katulad nito, maluwag. Yan, yung tinatawag na lusad. Ito, babatakin to. Yan, babatakin siya. Tapos yung iba naman po, papansinin nyo rin to. Kung minsan yung iba, maliit dito, tapos maliit din dito. So, yung iba, minomodify nila. Nagkakaproblema din yung ano, mabagal, mabagal po magkarga. So, yan yung normal ano niya, size. Isang maliit at isang malaki. So, yan. Yan po yung normal size. Kung sobrang laki naman yan, yan, hindi rin natin alam kung magkaka-apekto rin dun sa ano, pagkakarga. Tapos isa pa dito, nililinis po to, tong head. Pero kayo makikita dyan, dalawang plate bar. Parang yero sila dalawa. So nililinis din yun ito, dito. Yan. Kaya mabagal din magkarga ng hangin. Tapos isa pa po, ito, one-way valve. Yan yung one-way valve natin. Ito, ikot tayo. So yung mga nagtatanong po kung bakit mabagal magkarga. Yan, mabagal magkarga. May singaw. Yan, number 1, singaw. Tapos, ito po yung one-way valve natin. Ito, papaliwanag ko yung trabaho ng one-way valve. Ito yung one-way valve, copper pipe na, yan, copper pipe na malaki. Tapos diretso pababa sa tangke. Nakagitna po yung one-way valve. Ayan, makikita nyo. Ito yun. Tapos ito yung naka-hold dito sa copper pipe na malaki. Tapos ito na yung hangganan ng ano natin, tangke. Ito yung one-way valve. So yung trabaho ng one-way valve ito mga boss. Papasok, iigop po ng hangin dito yan, papasok dito sa ating cylinder head.
O yung nagpa-pump natin. So itong air pump na to, papasok dyan yung hangin, papasok. Tutulak niya pababa. Papasok dito, dadali dito yung hangin. Papasok niya sa loob ng tangke. So dapat, yung trabaho po ng one-way valve, itatrap niya yung hangin papasok. So ibig sabihin po, pag tinatrap niya yung hangin papasok, wala nang palabas. Ngayon kung may problema itong one-way valve, merong umaangat na hangin pabalik. Kasi may problema. Hindi niya nagagawa yung trabaho niya ng tama. Kasi po may problema na. Baga sa ano, magpapump yan, pababa, tapos meron din lumalabas. Sumasabay din yung palabas. So yun. Ayun yung nagiging problema rin. Kaya kung minsan napapansin natin mabagal din magkarga ng hangin. Kasi nga po yun may pabalik. Yun, makikita nyo naman yun. Dito may lalabas na hangin dito. Sumasabay. Sumasabay siya. Yun. Ito po, one-way valve. Chinecheck din natin yun. So yung one-way valve po, dun sa pangalan pa lang, isang direction lang yung ano, yung trabaho niya. Iyon ay pababa lahat, pababa, papasok ng tangke. So ito gagaanin lang natin. So ito po yung copper tube natin. Yan, halimbawa lang. Ito yung makina natin mga boss. So makina, pump. Yan. Iigop po ng hangin dito yan, papasok. So papasok yung hangin dyan. Tapos ipupus niya dito sa pipe. Ito yung pipe natin mga boss. Pipe pababa. So yan na yung hangganan ng pipe. Tapos ito yung one-way valve natin. Ito one-way valve. Tapos ito na yung hangganan ng tangke natin. Ito na yung tangke. Yan, halimbawa lang yung tangke. Yan. <clears throat> Bali yung direction po ng hangin pababa. Ayan. So yung direction ng hangin pababa. Puro pababa po yan. Pababa, papasok ng tangke. Ayan yung trabaho ng one-way valve. Ayan po yung one-way valve natin. Ngayon, ito pong one-way valve, wala pong ano yan, pabalik. Ayan. Kaya sinasabi ko kanina na tinatrap niya yung hangin. Wala nang palabas na hangin. Pag pinus na po ito, pababa. Dapat wala nang lalabas na paangat. Wala nang babalik. Wala nang pabalik. Ayun po yung trabaho ng one-way valve. Kaya kung sira to, mga boss, pag nakapatay yung motor natin, may maririnig kayo, sumisingaw dito. Pag hindi na nakasaksak yan, nakapatay na yan, o may maririnig kayo sisingaw dyan dito. Lalabas yung hangin. Sira po yung ating one-way valve. Yan. So yan po yung mga dahilan kung bakit mabagal din magkarga yung ating air compressor. Yan, sana po subscribe at like na rin at marami pong salamat.